Nakapagtapos ng kolehiyo sa Eduardo L. Joson Memorial College sa tulong ng programang libreng tuition ng pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija, si Jambres De La Cruz, isa ng ganap na Certified Public Accountant. Isang inspirasyon ng kanyang kwento dahil sa kabila ng mga hamon sa buhay, hindi naging hadlang ang kakulangan sa pinansyal upang maabot niya ang pangarap na maging isang propesyonal. Sa panayam kay Jambres, ibinahagi niyang mula pagkabata ay pangarap na niyang maging isang Certified Public Accountant. Subalit nangamba siyang hindi makapag-aral dahil sa kapos ng pinansyal na hindi kayang matustusan ng kanyang mga magulang. Dahil sa programa ng Kapitolyo na Iskolar ng Bayan, nabuksan ang pangarap ni Jambres na makapag-aral sa ELJMC, ang tanging paaralan sa Nueva Ecija na mayroong kursong Bachelor of Science in Accountancy na libre ang tuition fee. Maliban dito ay may libreng dormitory at educational allowance rin ang mga scholar ng bayan hanggang makapagtapos ng pag-aaral.
Napabilang po ako sa mga scholar ni Gob nung nag-aaral po ako is yung nabalitaan ko po na ang ELJMC po ay nag-o-offer ng free tuition fee, and nag-try po ako na mag-exam doon and luckily naman po pumasa po ako. Doon po nag-start na maging scholar po ako ng bayan. Sobrang laki po ng tulong ng scholarship program na pinamumunuan po ni Governor. Dahil po dito, hindi na po nahirapan financially yung aking mga magulang sa pag-aaral sa akin. Dumating nga po sa point na papasok lang po ako doon mag-aaral, lalo na po nung first year. Mura pa lang po yung pamasahe noon and malapit lang naman po yung bahay namin doon, isang sakayan lang po. Meron lang po akong 24 pesos noon, nakakapasok na po ako. Papunta 12 pesos and pauwi 12 pesos and nagbabaon na lang po ako ng kanin.
Ang programang ito ay sa pangunguna ni Governor Aurelio Umali at Vice Governor Doc Anthony Umali upang mabigyan ng pagkakataon na makapagtapos at maabot ang mga pangarap ng mga mag-aaral na mga Novo Ecijano. Isang patunay ang tagumpay ni Jambres na sa tulong ng oportunidad at determinasyon, walang imposible sa pag-abot ng pangarap.
Nagpapasalamat po ako sa lahat po ng Novo Ecijano, lalong-lalo na po sa ating ama ng Nueva Ecija, Governor Umali, sa kanyang pagpapatuloy ng programa kung kanyang sinimulan at sa kanyang matyagang pamumuno ng scholarship program. Kung hindi po dahil sa inyo ay malamang ay hindi po ako scholar ng ELJ at hindi po accountancy ang kinuha ko dahil ELJMC lang po ang nag-o-offer ng accountancy na free tuition dito sa Nueva Ecija na malapit po sa amin. Kaya maraming maraming pong salamat, Gov.
Kasama sina Jeremy Ramos, Jeffrey Gonzalez at Smile Supetran III, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.